Gusto ba ka maghimo og New Year's resolution pero dili ka kabalo? Tan-awa ni nga video kay tudloan tika unsaon paghimo sa imong New Year's resolution. Happy New Year, everyone! This is again Ate Gina ug mag-uban-uban na pud ta sa atong video today. Ang New Year naghatag siya sa ato og sense nga fresh start na pod, di ba? Kanang something na kanang ma-feel nimo nga murag hopeful, hopeful na pud kaayo ka ani nga bag-ong tuig. And we are so blessed nga naa tay New Year. Kaning makaabot ta ani nga tuig is already a blessing, no? And it's worth celebrating. And because of this kind of feeling and atmosphere, gusto pud nato nga mag-improve ta for this year. That's why maghimo ta og New Year's resolution. Let me share with you some tips kung unsaon paghimo or ideas kung unsaon paghimo ang imuhang New Year's resolution. Before ka maghimo sa imuhang New Year's resolution, be determined gyud. Dapat imuha nang na set ang imuhang mind nga imuha gyud ning himuon, imuha gyud ni i-pursue ang imuhang New Year's resolution. Tip number one, know your values. Usahay, daghan man gud kay ta gusto himuon sa atoang life to the point nga dili na ta kabalo kung unsay unahon. Mas maayo nga i-identify sa nimo daan ang imong mga values as a person. Lain-lain ang atong values, no, kada isa sa atoa, lahi-lahi ta og values. So that's why dapat ma-identify nimo ang imuha kanang mga things o mga bagay nga imuhang ginahatagan og importansya. Huna-hunaon na nimo siya tapos isulat nimo sa papel aron dili nimo malimtan. Gikan diha sa imuhang mga values, diha na ka karon mag-set sa imuhang mga goals for yourself this year. Diha lang mag-focus ang imong goals, dili kalat. For example, you are giving value sa relationship. So ang imuhang iset nga goal for this year is to call your parents every Saturday, like one hour to two hours. Naka-focus ang imuhang goals dinha, no, to build relationship. Kay mao man na imuhang values, you value relationship. So kung gina-value pud nimo ang imuhang health, maybe you can set like twenty to thirty minutes walking every day or every other day. So ana no, naka-focus dinha ang imuhang mga goals, things na importante sa imuha. Talking about goals, tip number two, set realistic goals. Mas maayo nga mag-start ka sa easier goal or achievable nga goal, and then pag comfortable na ka, pag na-achieve na na nimo, Ayha pa ka or saka lang ka moadto sa higher goals. Ang mahitabo man gud kaning taas kaayo tag mga pangandoy <laughs> nga pag-set nato ana nga goal kanang gusto nato himuon, but it's not realistic to the point gikapoy na kag himo ana nga goal, wala gihapon siya na-accomplish. So mas maayo nga gamay lang sa realistic and then go level up, level up, level up ana nga goal. Kato akong example kaganina na hatagan nimo importance ang imong health, good health. So mag-set ka og achievable goal na twenty to thirty-five minutes a day lang. Dili na no na mo diretso dayon ka magpa-member dayon ka sa gym, nigasto dayon kag kwarta. Pero dili na diay nimo siya makaya. Tip number three, you plan. Dapat naay plano. Ingon gani nila, if you fail to plan, you plan to fail. So dapat kung naa kay plano, naa pud kay process kung unsaon nimo pag-achieve ni siya nga plano. Kinahanglan gyud ni siya lingkuran og isulat, i-imagine ang process na ma-achieve ni nimo siya na goal. Like kung weekly ba nimo siya himuon, every day ba, or monthly, or every other month. So depende sa goal na imong na-set. Mas maayo nga nakasulat para dili nimo makalimtan. Whatever that may be, papel or digital, basta naa kay mabalikan kung unsa imong plano. Kani atong plano guys, ginabalikan pud ni siya within the year. Dili lang ni siya pagkahuman nimo sulat, wala na, nakalimtan na nimo siya. Every now and then, balikan ni nimo siya para ma-remind ka kung unsa diay to ang akoang plano for the year. Tip number four, celebrate small wins. So dili lang to na kaning ayha pa ka mag-celebrate inig ma-achieve na gyud nimo ang dagko na kaayo nimo nga goals. Gagmay-gagmay, i-celebrate na na nimo. Like for example, imong health, o nagbawas ka karon og one kilo or half kilo lang, then you celebrate. Isulat na dayon na nimo sa imong note na naka minus na ka og half kilo or mag-post na ka nga nagbawas na ka og one half kilo for this month, di ba? Don't forget to celebrate small wins kay mao na siya ang mag-inspire sa imuha or mag-fuel sa imuha to go and reach for the bigger goal. Number five is endurance. Ang kaning atoang New Year's resolution, dili lang ni siya na pagbuhat nimo karon ugma mahimo na dayon na siya. Change is a process. Ang result sa imuhang gipaghaguan maybe makita na nimo after a month, after two months, or three months. So, kinahanglan nga dili gyud ka mo give up. That is why giingon ako sa imuha na pag-start pa lang nimo og plano or think about New Year's resolution, dapat naa na sa imuhang mind nga ako ani siyang himuon to the end. Kinahanglan og patience to do the right thing over and over hangtod nga makit-an gyud nimo ang result sa imuhang gipaghaguan. Nya ayaw pud pag hesitate nga mag-change. Like for example, nag-change ang Ang weather, so kinahanglan gyud nimo mudagan karong buntaga or mag-run karong buntaga, nya kusog kay ulan, nagbagyo, ihimo nimo siya unyang hapon or unyang udto inig wala nay ulan. Mao na siya guys ang akong ideas nga ma-share sa inyo ha kung unsaon paghimo sa inyong New Year's resolution. I hope that you will have a very, very wonderful year and hopefully maka-journey ko with you. Kung naa kay topic nga gusto nimo ato ang paghisgutan, comment lang. Kung naa kay natun-an ani nga video, don't forget to like, share, and subscribe to our channel. Magkita-kita na pud ta sa next nato nga topic, guys. See you! Bye!